Merong island thrush dun, oh. Lika, silipin niyo. Ang Luzon Island Thrush o Turdus thomassoni ay isang ibong endemic sa Pilipinas, particularly sa isla ng Luzon. Makikita sila sa montane forest at matataas na lugar, 1000 MASL pataas. Hindi pa gaanong studied ang species na ito dahil bukod sa mga matataas na lugar sila nakatira, tapos threatened pa ang kanilang mga tirahan, noong 2024 lang na-consider na distinct species ang Luzon Island Thrush. Ito kasing tinatawag nating Luzon Island Thrush ngayon ay dating dalawang magkaibang subspecies. Ang subspecies thomassoni na makikita sa mga kabundukan ng Northern Luzon, itong nakita natin, at ang subspecies mayonensis ng Southern Luzon Mountains. Tapos noong 2023, nagkaroon ng isang study tungkol sa Island Thrush species complex and eventually, na-classify ang dalawang subspecies na ito bilang isang distinct species based on morphological and phenological evidence. In any case, kung mahilig kayong umakyat ng bundok sa Luzon, keep an eye out for the Luzon Island Thrush. Kung nasa Visayas at Mindanao naman kayo, don't worry. Meron ding ibang mga klase ng island thrush sa mga kabundukan dyan. Medyo iba lang itsura nila, pero andyan pa rin ang kanilang signature yellow eye ring, tuka at mga paa. Astig, no? Kayo ba? Anong ibon na ang unexpected yung na-encounter habang nasa bundok or namamasyal? Kwento niyo sa comments below, and together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video! Bye!